Shanali writes in your script. Nawawalang puwang. Ang dampi sa balat ng hangin, tila ba'y malamig na yumayakap sa'kin. Munting mga patak ng ulan, para bang humahalik sa lupang aking kinatatayuan. Simoy ng hanging malamig, animo'y bumubulong na tinig, kumakanta na parang nanghaharana, tangan mo pa ang iyong gitara. Sa ilalim ng isang malaking puno, tahimik kong binabasa ang liham mula sa'yo. Ito'y natagpuan kong sa kalapati nakalagay, at doon ko rin ipapadala ang aking liham. Yakap ko ito at binasa ng ilang ulit. Namumula pang mga pisngi ang siyang nagsasabing ako'y kinikilig. Tinago ko ito sa isang baul. Ito'y dito nang naipon. Ilang taon nang nagdaan, di ka kayakap at mahagkan. Sa pagtulog hanggang sa panaginip, ay ikaw yaring laman ng aking isip. O sinta ko, na laman ng aking puso, punan mo na kahit sobra ang pangungulila nang ito'y mawala na. Labis mo akong pinasasabik para sa muli mong pagbabalik. Ngunit tanging ang iyong alaala na lamang ang siyang magpupuwang ang tuluyan mo ako hindi balikan.